Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Welcome back mga ka-Episode Plus at narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo kung saan ito ngang si Mocha nga tuwan-tuwa nga dahil nga paaralin nga muli siya nito ni Ramon. Ngayon nga ito nga pinaka-mitiin nga niya na makapagtapos nga siya ng pag-aaral. Ililipat naman na nga ng kulungan nito ngang sila Primo at magugulat nga silang lahat na ito ngang um, escort nila ay nawala dahil ito nga si Augustus ay aatakihin na nga sila. Sa kabilang banda naman nga ito naman nga si Tanggol ay pinag-iinitan naman nga ng grupo nga nito nila Pong dahil na nga rin nakikita nga niya na nagugustuhan nga nito ni Bubbles kaya naman hindi nga raw uubra nga sa kanya dahil marami na siyang tinapos nga dito. At matutuklasan naman nga nito ni Noy na magkausap nga ito nga si Balatukan at ito nga si Olga. Kaya naman paghihinalaan na nga nito nila Tinding na nagpapanggap nga lang na mabait nga ito sa kanila.